Boss, kabago-bago lang ito na top overhaul. Bakit binuksan mo? Paanong hindi bubuksan ang piyesang ikinabit dyan, yung cylinder block, gawa sa kawayan, tapos yung piston ring mo, gawa sa ratan. Ayan o. Nag-overheat ang kanyang motorsiklo, hindi naging effective ang kanyang cooling system. Imbestigahan natin kung saan talaga nanggaling ang issue ng makina ng ating isang repa. Kahit di mo nagamitan ng pamacuum finger ang kanyang cylinder wall, kitang-kita naman na ang kanyang cylinder block ay gawa talaga sa kawayan.
We! Hindi nga!
Dito talaga nagumpisa ang problema sa kanyang cylinder head. Hindi nakalusot sa kanyang water jacket o sa daluyan ng coolant. Ang coolant, ang gulo. <laughs> Ano ba talaga ang dahilan? Ito kasing gasket ay hindi nila pinalitan. Bagkos, nilagyan ito ng sangdamukal na pandikit kung saan bumara sa water jacket, daanan ng coolant, kaya nag-overheat ang kanyang makina. Mainam na magpalit na lang din kayo ng inyong metal gasket kung sakaling mag-overhaul kayo o top overhaul ng mga unit. Huwag na kayong magpumilit na lagyan ito ng pandikit, hindi porket mas mura ang pandikit kaysa sa gasket, eh nakamura na kayo. Dito ay literal na mamumura ka talaga. <laughs> Literal na mamumura ka ng may kanya. Nilinis na natin ang kanyang cylinder head at syempre plinat na rin natin ang surface dito sa kanyang chamber. Yan, para wala talagang singaw pag isinalya. Bigyan pa rin natin ng benefit of the doubt, ganito siguro ang nangyari. Ito kasi nasa kaliwa, ito yung original o stock na nakalagay sa kanyang block. Ngayon, siguro ang nangyari nung bumili sila, eh ganito ang dumating. Kakaunti ang butas. Walang butas dito sa ilalim. So pinagkumpara rin natin yan para bigyan talaga natin ng benefit of the doubt ang dating humawak nito. Pag isinalya mo, barado nga naman ang mga dating butas at iilan na lang ang natira. 4 na piraso na lang siya. Kung kaya't siguro nagduda ang dating gumawa na baka wala siyang mahanap na katulad na may mga butas katulad ng sa mga dating nakasalpak. Siguro kaya ang ginawa niya, nilagyan niya na lang ng pandikit, baka sakaling ma-recover. Yun nga lang ang nangyari, bumara sa mga water jacket o passage ng coolant. Ito kasing mabibili ngayon sa Yamaha, ganito na ang itsura, kulang na ang butas, 4 na piraso.
Eh ang kaso mo sa kanya nangyari, halos lahat ng butas nabarahan niya. Malamang sa malamang, nagduda ang dating gumawa. <laughs> Kaya nilagyan niya na lang ng pandikit. Double check nga tayo sa crankshaft, baka sakaling nagka-damage at nang mapaatras naman natin ang bangs ng may kanya. <laughs> Magsasalubong talaga ang noo at batok niya. Sa kabutihang palad, all goods naman ang crankshaft niya. Kaya punta tayo dito sa oil, check natin kung maraming nabawas. Testing naman tayo, try nating paandarin kung all goods na ang tunog ng kanyang makina. At good thing, merong check engine. <laughs> Mamaya na natin yan hanapin. Pakinggan muna natin ang tunog ng kanyang makina. Meron lang ako napansin, may sobrang pyesa dito, plastic parts. <laughs> Saan kaya galing yan? At eto na nga, tahimik na ang kanyang makina. Handa naman daw siya sa ingay ng bunganga ng misis niya. <laughs> Nahanap na natin kung saan galing yung check engine. Dito pala yon. Nawawala yung kalahati ng cover. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Alright.